Hello guys, good afternoon. So ipapakita ko din sa inyo yung pamamaraan namin gamit yung kawayan. So kawayan yung ginamit namin sa kuan, as driftwood. So eto guys, kawayan siya. Ito yung kawayan. So far okay naman yung tubo nila, wala namang naging problema, mataba naman yung mga orchids. And then may meron na silang mga active roots. Ibig sabihin, magandang pan talaga yung kawayan. So hindi nga lang siya masyado, hindi nga lang siya tatagal, pero pag lagi kang pag yung orchids mo ay binebenta mo, yung kawayan is enough na yun para mas meron, at least meron ka lang maitanim, mataniman pala. So meron ka lang mataniman, then i-propagate mo lang siya ng i-propagate. So marami kang dadami yung mga orchids mo. So enough na yung kawayan para gamitin mo as driftwood. So yung ganyan lang guys, gamit lang kayo ng ano tawag dito, straw tie. Tapos itali nyo lang yan siya. So yan yung isa sa mga pamamaraan namin. So yun lang guys, I hope meron kayong natutunan. Bye!